Ako ay may lata. Ako ay may pera. <laughs> Way saya na.
Next. Good morning mga langga! Welcome back to my channel! At ang topic natin for today's video ay ang paraan upang mabilis makapagbasa ang mga bata at their very young age. Mahalaga ang pagbabasa dahil ito ang magiging dahilan ng iyong pagkatuto sa maraming bagay. Kung ikaw ay nagbabasa, nangangahulugan lamang na ikaw ay maraming magiging kaalaman o mas lalawak pa ang iyong kaalaman. Maaring sa marami mong katanungan sa buhay ay sa pagbabasa mo matatagpuan ang mga kasagutan. Mabilis nakakabasa ang mga bata kapag una nilang natututunan ang letter sounds or ang tinatawag nating phonics.
A, B, K, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, A, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Daily activity ng mga bata ang pagbabasa sa school, kung kaya't sinisimulan namin ang pagbabasa sa proper seating arrangement, kung saan nilalagay nila ang kanilang mga kamay sa kanilang kandungan at nakafocus sila sa teacher at of course sa babasahin. Ang pagbabasa gamit ang kanilang sounds or ang tunog nito ay ang mabilis na paraan upang makapagbasa ang mga bata. Kaya kapag nilalabas ko na ang chart or ang flashcard, binabasa ng mga bata ang tunog nito, hindi ang pangalan nito. Tinuturo ko lamang ang letter name kapag kami ay kumakanta ng alphabet letter song, yung A B C D. Kaya't kapag nilalabas ko na ang flashcards ng alphabet letters, binabasa nila ito gamit ang mga tunog. Hanggang sila ay masanay na kapag binabasa nila ang letra, ginagamit nila ang tunog nito. Ito ay mabilis na paraan upang ang mga bata ay makapag-blend ng sound ng letra sa isa pang letra.
Ako ay may aso. Ako ay may lobo. Ako ay may piso.
Ang reading in chorus ay para sa mga mag-aaral na fast readers upang mahasa ang galing nila sa pagbabasa. At para naman sa mga mag-aaral na nasa slow reading stage pa, nagiging observant sila sa kanilang, ah, kapwa mag-aaral na dapat ganito sila kabilis magbasa at nakikita or nababasa nila yung mga blended sound na hindi pa nila nababasa. Lagi kong hinahadle sa front ng babasahin ang mga bata upang, ah, maging focus sila sa babasahin at, ah, naririnig nila kung paano basahin ang mga words.
Na ay maputi. Si Kiko ay matalino.
Another daily activity ay ang individual reading. Sa assessment na ito, dito malalaman ng teacher ang reading readiness ng bata at kung ano ang mga individual intervention na kailangan niya upang matulungan siya sa kanyang pagbabasa. Dito makikita kung anong stage or anong level pa ang kanyang pagbabasa. Hindi pareho ang learning stage ng mga bata. Merong iba, ah, matagal maka-cope up, yung iba mabilis maka-cope up. So, in this individual assessment, dito mo tinitira kung ano ang dapat na ibigay na mga intervention sa bata. At this time, you can partner with the guardian or the parents.
Mataba na pusa, may pusa na mataba.
Ang activity na ito ay hinihikayat na ang mag-aaral ay matututo kasama ang kanyang kapwa mag-aaral. Ginagawa ito by partner kung saan ang isa ay ang magtuturo at ang isa naman ay yung tinuturuan. At the same time, dalawa silang natututo. Si teacher naman ay magiging facilitator. Tinitingnan kung tama ba ang ginagawa ng magpartner.
Kapag ang bata ay ganito magbasa, ma, a, ma, a, s, a, t, sa, ta. Ito ay nangangahulugan na hindi pa niya sa ulo or master ang phonics or yung sound or tunog ng letra. Hindi pa talaga nabubuo yung phonological awareness ng bata. Hindi lamang yung bata ay dapat aware sa sounds, but of course, dapat din yung parents ay tama yung tinuturo nilang sound sa bahay. And of course, dapat din si teacher, diba? So, dapat tama yung tinuturo ni teacher na sounds. Dahil kapag hindi tama ang tinuturo ni teacher, ay magkakaroon ito ng confusion sa, uh, reading ability ng bata. So, that's it for today's video. Hopefully, na marami kayong natutunan sa video ito. At if may question kayo, please comment down below. Don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you mga langga!